Welcome to Graphic Design Daily.
Hi guys! Welcome ulit sa ating video tutorial. So for today's video tutorial, ang gagawin natin is poster or tarpaulin na expect act o mag-expect kayo o mag-expect, mag-imagine kayo na merong company na lumapit sa inyo, then nagpapagawa sila ng poster or tarpaulin na hiring sila.
어느 날 그대와 함께한 시간들, 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소, 눈을 감아도 떠오르는 그 순간, 우리의 발자국은 영원히 남아.
So, ang ilalagay nyo lang dun sa search bar kapag nasa home kayo ni Canva is yung, is yung hiring poster, and then mamimili lang kayo ng template.
달콤한 추억 그대와 나, 시간이 멈춘 듯한 그날들, 그리움 속에 피어나는 사랑, 우리의 마음속에 영원히 남아.
So, ito yung napili kong template, yung simple lang. So, customize natin siya. Then, ask nyo yung company, for example na may nagpapagawa sa inyo na, ano po ba yung color, color theme ninyo? Theme. Yan. So, kunwari, yellow and violet. So, baba, papalitan natin ito.
여름밤 별빛 아래 속삭임, 함께 걷던 그 길에 남긴 이야기,
Uh, Lakers Company. For example lang to ha.
손을 잡고 나눈 모든 약속들, 이제는 꿈속에서 다시 만나.
Yung font, feel ko okay na siya sa akin. Palitan natin to ng, syempre, kunwari kasi si Lakers yung nag-hire.
달콤한 추억 그대와 나, 시간이 멈춘 듯한 그날들,
So, logo ni Lakers yung ipalit natin. Op. Pupunta siya sa frame. So, ang gawin natin dito is, kung naka-Canva Pro kayo, background remove.
그리움 속에 피어나는 사랑, 우리의 마음속에 영원히 남아.
Okay. There you go. Then, move, remove natin yan. Dito nyo lagay yung kanilang background.
달콤한 추억 그대와 나, 시간이 멈춘 듯한 그날들,
Background. Yung kanilang logo. Dito nyo pa.
그리움 속에 피어나는 사랑, 우리의 마음속에 영원히 남아.
Ayan. Tapos, try natin itong palitan ng kulay. Gawin natin siyang violet or white. Hindi na makikita yung, ayun lang. Kitang-kita. Okay. Okay naman sa akin.
비 오는 날 그대의 작은 손, 차가운 바람 속에서도 느껴지던 온기, 그대와 함께라면 두렵지 않아.
Tapos, try natin palitan to ng violet. Okay. Ito, yellow. Yellow din tong violet na to. Ay, no. Yung black, yellow din siya.
우리의 추억은 끝나지 않아.
And then this red is yellow din.
달콤한 추억 그대와 나, 시간이 멈춘 듯한 그날 그대와 나, 그리움 속에 피어나는 사랑, 우리의 마음속에 영원히 남아.
Ayan, no. Try natin palitan to ng white. Para mas maganda. Tapos yung nasa yellow na font, sila yung papalitan natin ng black. Guys, halimbawa, ayaw nyo nagugulo to.
그대와 나 다시 만나.
Ito, ito. I-lock nyo yung isang element na yun kung ayaw nyo siyang palipat-lipat. Para pag magda-drag kayo, di ba, pag mag-group kayo, sila lang yung magagalaw ninyo.
속에 살아가는 그대와
For example, ito din.
달콤한 기억은 사라지지 않아.
Na, nadadali kasi siya eh, ito picture eh. Kasi nasasakop siya nito.
우리의 사랑은 영원히 빛나.
Pwede naman kayo mag-move, mag-drag, ganyan lang. Then, papalitan natin siya ng color black. Ayun, okay.
Ito din. Ito guys, kasi kapag hindi ko siya nilock, look, oh, masasama siya kapag idadrag ko.
어느 날 함께한 시간들
Diba? Instead na yung Lakers Company lang na word, yung gusto kong ama magalaw.
속에 반짝이는 그대의 미소
Kaya ang gagawin ko, ilalak ko to.
눈을 감아도 떠오르는 그 순간 우리의 발자국은 영원히 남아.
Nakalock position siya. Para kung gusto ko yung logo ni Lakers, tsaka itong company na word, mapagsasama ko siya, masasama ko sila ng drag.
달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아.
Then, magagalaw ko sila ng magkasama. Kasi kung hindi ko to ilalak, itong color yellow, masasama siya, magagalaw siya. Kaya maganda, nakalock position siya. So, yun yung, ah, uh, ano nun, yun yung purpose niya kung bakit kailangan nalalak. Okay, so proceed. So, itong Lakers na word ay gawin natin black. I-change all na natin pala. Nakalimutan kong mag-change all kanina. Ito, gawin natin siyang violet.
여름밤 나를 속삭임 함께 걷던 그 길 위에 남긴 이야기 손을 잡고 나눈 모든 약속들 이제는 꿈속에서 다시 만나.
Okay. So, itong job vacant, vacancy, vacant, job position ang ibalik. Ayan. So, kunwari yan yung hinahanap ng uh, uh, Lakers Company. Then, dito pwede nyo ilagay is job description. I-copy nyo na lang yan.
달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아.
Ito, i-move, itras nyo to para may space kayo dito for job descriptions. Then, liitan natin siya ng kaunti. Tapos, i-center natin.
달콤한 추억 그대 만나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아.
Ayan. Send your C V or resume. Tapos, dire-diretso lang natin. And then, liit. Hindi, lakihan natin konti. Ayan.
비 오는 날
Okay. O, lock natin to ulit, guys.
그래서 차가운 바람 속에서도 느껴지던 온기 그대와 함께라면 두렵지 않아.
Kasi itong mga to ay lalakihan ko ng kaunti. At i-move natin siya sa center.
우리의 추억은 끝나지
Okay. And then, yung hanap tayo dito ng sa elements.
달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한 그날 그대와 나 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아.
Uh, office mates. Photo. Kaya team. Hanap tayo na, ayan, okay na to.
만나 다시 만나 추억 속에 살아가는 그대와 나 달콤한 추억은 사라지지 않아.
Okay na sa atin. Hindi, okay na yung kanina. Ayan. Tapos, ang size nito ay twenty inches by twenty-nine, twenty-eight inches.
우리 사랑은 영원히
Since poster siya. Usually talaga yung mga tarpaulin or mga banner, malalaki talaga sila. So, syempre, ilalagay nyo dito yung company contact number, yung website nila, at saka yung kanilang email address, kung saan pwede mag-send ng resume or ng C V yung mga uh, aspiring applicant or yung mga applicant.
어느 날 그대와 함께한 시간들 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소
Then, yung job position, syempre, hindi ko na yan uh, binago guys kasi as if na, example lang naman to.
눈을 감아도
So for example, ito na din yung hinahanap ng Lakers Company. So syempre, iba pa din kung ano yung sasabihin sa inyo ng client niyo, kung ano yung mga job positions na available. Tapos, yung job description, kung ano yung mga uh, gagawin, o kaya yung about our company. Pwede namang job description or about our company. Pwede pala din. About our company na lang.
여름밤 햇빛 아래 속삭임
Ayan. So, ayan. About our company. And then, yung summarize ng company nila, ang ilalagay nyo dyan. So, ganyan lang guys kadali gumawa ng poster kay Canva. Kung lalo na sa mga friendly, beginner. Friendly, friendly. Sa mga beginner. Friendly talaga si Canva. Kasi marami siyang mga templates na pwede nyo gamitin. Palitan nyo yung pictures, palitan nyo yung font. So, sa akin, hindi ko na pinalitan yung font. Nasa sa inyo yan kung gusto nyo palitan yung font. Nasa sa inyo kung gusto nyo palitan ng color. Pero mas maganda kung talagang may papalitan kayo dun sa template na nakita ninyo kay Canva. Kasi lagi kong sinasabi sa inyo, for inspiration lang naman yung mga template na nakikita natin kay Canva. Ayan. So, ganun lang guys, kadali gumawa ng poster na hiring, hiring poster. Ayan. So, thank you again guys for watching for this quick video tutorial. So, stay tuned again for our next video tutorial. So, once again, we are Graphic Design Daily po. Kung uh, wala kayong time gumawa ng inyong mga graphic design, pwede niyo po kami kontakin sa aming Facebook page, sa aming Viber account, o kaya sa aming cellphone number, o ganun din sa aming email. Pwede din po namin isend sa inyo yung price list namin. Comment down below po kung gusto ninyong malaman yung aming, uh, yung price list ng aming services. So, isa-send po namin yun sa inyo through messenger or kaya through email. So, pwede nyo din pong isend na or i-comment down, i-comment, i-comment po sa comment box yung inyong uh, email address. So, once again guys, thank you. Ay, by the way, kapag i-share nyo na pala to sa ano nyo, sa client nyo, download, then since P D F print siya, P D F standard po ang pipiliin niyo for documents and e-link. Kung wala naman ng probably link, pwede na, depende din sa dalawa, P D F standard or P D F print. So, mga print ready na po yung ginagawa natin for this video tutorial. So, totoo na to guys! Bye! Thank you again for watching. Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.